Ano ka record?
It's very heavy.
Recycle, reduce, reuse.
Basura. Basura. Isa pang basura. Basura. Basura ulit. Ang basura. Ang basura natin ay may malaking epekto sa kalusugan ng mga tao. May malaking epekto sa ating kalikasan, sa ilog, sa dagat. Kaya kailangan natin linisin ang ating mga basura. Today, of course, this is the continuation po ng ating project, which is waste management project. And I think it's very needed because marami na po tayong nakatambak na basura inside, and it's, of course, we cannot invite someone to come here and clean our mess. So we should be the one to clean our kalat kasi we are the one using it and we are staying in community. So the community itself have to work together and prioritize the cleanliness, this property.
So the only thing that we have to really segregate are those we can sell.
Yes, yes.
Like, you have a glove?
Yes, yes po.
Okay. So you're giving us one or what?
So let's go.
Let's go. Oh.
So let's go and let's get started. Pupunta na tayo sa solar panel area para linisan at isegregate yung mga kailangan maibenta at kung kailangan pwedeng maibigay na sa barangay para magawa nila ng paraan. So yes, ang priority natin is yung community natin. Medyo mainit, but okay, kaya yan. <laughs> Whew.
We're doing a participating waste management project of Rancho Village through the leadership of John Libas Prabhu.
All the stars overhead give us more to imagine.
Just help you. Thank you. Haribol, have a good day.
Eyes wide open, letting in all the magic that's about to happen. There's no end to where we're going. Endless fields to roam. I know we'll find a place for real that others only dream.
Wow, kanya tulong-tulong siya.
Never touched by any soul. There's no end to where we go.
Masegregate kasi ang dami pa palang pwedeng gamitin at pwedeng ibenta. So yung mga plastic. I think unahin natin yung mga plastic, no?
The wind is wild, and so are we. Never stopping at horizons. Rebels with fire under our feet.
Tomorrow.
Every moment changes something within.
Don't get excited now.
There's no end to where we go, endless fields to roam.
Mababasa. Mawawala ang beauty mo dyan.
I know we'll find a place for real that others only dream.
Taking godliness, as you say, next to godliness. Okay, we resume. Okay, we go. Okay, we clean up.
Never touched by any soul.
Stick, yung mga bote, eh, hindi ko, ay mga cans, ewan ko kung nabebenta pa yan, pero tingnan natin mamaya.
Ace Hardware.
Pwede pa naman. So I think kailangan lang siya.
Ayusin lang yan.
Ayan, lagyan din natin para magawang container or basurahan sa mga maliliit lang na items, no?
Give it to Mar. Marici's here na.
Forever young and free.
Hello ba, Marishi?
There's no end to where we go.
Being made <clears throat> under the guidance of Bharat Prabhu and all the other devotees. Full glories to their service
Become a zero waste. Yeah, so we just continue cleaning our community. Hare Krishna.
and cleaning our hearts at the same time.
Yeah. Yeah, community is our home.
Thank you, Hare Krishna Prabhu.
<laughs> Hare Krishna.
Hindi pala ganun ka ba? Hi, hello. Hi, hello. Yes. Yeah, we are really working hard under the supervision of Jananivas Prabhu. This is his project, and we are trying to just help, assist him, and clean this portion of the Brajica village.
Ang sarap lang sa pakiramdam na yung mga imposibleng bagay na hindi kaya ng isa ay kaya palang gawin kapag lahat sama-sama. Nakakagaan kasi yung ginagawa namin, hindi lang niya nililinis yung paligid, kundi nililinis din niya yung aming mga puso. Kasama. Ito po, kasama ko na ngayon yung mga basura.
Ay, tuwang-tuwa. <laughs> Dami mga basura.
<laughs> Kasama ko yung mga basura. Ewan ko ba, bakit ang dami basura ngayon. But, kaya unti-unti natin tanggalin lahat. Kasi ito, oh, dati mga sirang refrigerator. So napabayaan, so nasira, tubig. Actually, ito pwede pa to eh. Gawa ng paraan, like, ilagay mo sa ilalim ng lupa at saka gawin mo siyang parang stock room sa ilalim ng lupa para malamig-lamig. <laughs> So, but anyway, we'll try our best.
Ito, pag walang tulugan, dito pwede.
Hindi niyo tayo pasisimangutan ni Mark.
Thank you po, Prabhupada.
Hare Krishna, thank you.
Hare Krishna.
Dave is always here. He's like an equivalent of my presence. And he will continue to work until 12.
Yeah.
And he's a fast worker because he really has a...
Ang ganap ngayon.
Ito, may konting break time po tayo kasi alam mo sobrang init. So, lahat kami muna kailangan ng break.
So, mostly naman is ayos na. Halos lahat nakuha na namin lahat ng mga basurang kailangan tanggalin. So ngayon dahil sa sobrang init, pinagpahinga ko muna lahat. Tuloy na lang namin mamaya konti. Tsaka nag-prepare na rin kami ng prasadam para sa mga devotees na tumulong. Okay. See you later.
So, ngayon, pupunta kami sa barangay para kausapin.
At para naman magkaroon kami ng mas malalim na kaalaman about sa mga basura, pumunta kami at bumisita sa aming barangay. Kinausap namin ang aming kapitan kung ano ba yung mga iba't ibang proyekto o programa nila about waste management.
Ang basura ay number one na problema natin sa lahat ng buhay, kapaligiran. Dahil yung basura, kapag naiipon at hindi ito natin alagaan, ito po nagko-cause ng mga baha, tsaka pagbabara ng mga drainage natin. So,
Matinding mga kalamidad,
yun, matinding kalamidad tulad ng pagbabaha ng malalaki. Kasi ngayon maulan, mauulan, kaya kailangan natin maglinis at pangalisin yung mga dapat alisin upang hindi tayo bahain.
malalakas na bagyo. Ano dapat gawin natin sa basura?
Giran.
Ang dapat, <clears throat> first, meron mga 5 R's yun eh. Recycle, reduce, reuse. Meron pa dalawa. Nakalimutan ko na.
Para hindi sayang, napag-isipan din namin na ibenta na lang yung iba, mga bakal, mga sira-sirang mga gamit, at mga lagayan ng mga condiments, mga bote, at mga plastic. Nang para sa ganun, meron naman din tayong mapakinabangan sa basura.
So ito, natapos na yung unang batch ng timbangan natin. So, yung resulta ng timbangan natin, yung bakal, nasa 126 na kilo tayo. So, yung plastic, 91 kilos. So, sa yero, nasa 100 tayo. So, sa plastic, nakaipon tayo ng 13.5. So, may second batch pa tayo bukas. So, doon natin i-finalize kung magkano.
So yun yung sinasabi ko. Siyempre, ang dami nating mga basura dito sa loob, but yun nga, pwede naman natin siya maibenta. So okay naman na. So tingnan nyo.
Actually, hindi pa nga natapos. So yun nga, pupunta pa sila dito bukas. Yan. At wala silang, kailangan daw nila ng lagayang malaki kasi ang dami talaga.
Umaga pa daw si Kuya, walang panghangin.
Matibay na. Ano, hindi na ako bababa dyan, ha?
Ha? Bahala na tayo magbalik.
Gutom na gutom na si Kuya.
Thank you po. Salamat.
So, yan na. Kinuha na yung mga basura natin. Yes, so finally, unti-unti na nating maalis yung ating mga basura. Even though marami pa, pero papunta na tayo doon. Darating yung time. Konti na yung basura dito. Mabawasan natin basura dito. Malinis ang kapaligiran. At nakakatulong ba tayo sa kalikasan? Nakakatulong ba tayo sa community? So, di ba saya? Grabe! So, thank you very much. <laughs> Oh, ito na napagbentahan ng basura. So, siya pa, di ba? Nakakuha din kami. Kulang-kulang 3,000. So, okay na yun. Kaysa mabulok doon, kaysa masira doon, kailangan mapakinabangan na at maibenta at maging pera at hindi maging sayang. At di siya nagpo-pollution, nagko-cause ng pollution sa ilog o sa dagat. So, we have to manage our garbage. Segregate natin. Yung iba doon, but there's no one who's gonna take care this world kundi tayo lang din. So, yun yung project. That is my project na yung community na to is maging eco village. So, go! Kaya natin to. Kaya natin. Hanggang sa muli. Shanti Shanti Hare Krishna.